Guys, good morning. Good morning, morning po sa inyo lahat. Mga viewers, subscriber. Good morning po. Medyo madilim-dilim pa. Solong paniniksay na naman. Guys. Sana po swerte. Makahuli tayo. Yan po. Punta na tayo sa ating spot. Stay tuned lang po at update ko na lang kayo pag nandun na tayo. Yan po mga kahangin. Nakapwesto na tayo. Sana po may mga dumaan. Spot natin, oh. Medyo nakulubot na agad. Aga pa. six, mag alas siyete pa lang. Mahangin na agad. Abang-abang lang tayo. Sana may dumaan. First, stay tuned lang. Guys, dalag. Patukan natin. Sabit. Hmm? Bababa tayo. Guys, di natin makano. Baba tayo siguro nito. Sabit na lang natin itong ating airgun. Dito. Abot. Abot. Guys, bababa tayo siguro nito. Sayang din, malaki-laki na to. Hmm? Baba tayo. Baba tayo mga kahangin. Nakaputok tayo, kaya lang napakadaming lamok. Kaya pag nakakaputok tayo, kailangan natin babain. Mga sabit, hindi natin maiangat. Makapigtas pa, sayang naman. Lord, thank you po. Naka-binamano na tayo, dalag. Mamaw yun. Ang laki. Guys, magdala tayong pangsiyo para sigurado sisiyuin natin. Hindi na natin aangat ng ano. Baka makapigtas pa. Sayang naman.
Ang daming damo masyado. Kaya, guys, nandito na. Lapit na. Guys, ito, siyo na natin. Mamaw to. Laki. Ay. Guys, laki. Wow. Guys, oh, isang kilo at kalahati yata ito, guys. Laki, oh. Sinayo na lang natin. Para sigurado. Laki. Thank you, Lord. Thank you po. Sir, yan po. Huli ng ating airgun. Sir Jay. Ito po nadali ng airgun natin. Oh, laki. Isang kilo at kalahati. Mamaw. Guys, napakaraming sinabitan. Paano ba natin maiangat yan? Thank you, Lord. Thank you po. <laughs> Napakaswerte. Laki. Ah. Mamaw. Yan, guys. Unang putok natin. Oh, mga isang kilo. Siguro malapit sa isang kilo at kalahati. Mga one point three, one point four. Laki po. Thank you, Lord. Thank you po. Kaya naman, oh, dalag. Lagyan natin sa ating mahiwagang lagayan. Diyan, guys. Thank you po. <laughs> Safe na. Secure na. Secure. Thank you po. Putol. Putulin na lang natin to. Nako. Wala yata ang ating pamputol. Ito, hindi ito. Wala ko naiwan. Guys, ito na lang. Po, thank you po. Ah. Ay, salamat po. Dali na tayo ng mamaw. Talagang mamaw siya. Mamaw.
Ayan o. Pabuhay natin ating mamaw para buhay. Ayan po. Akyat na po ulit tayo. Guys, akyat na po ulit tayo. Ah! Hop, siya. Tinalian natin yung sanga. Ay, medyo maliit. Nakakatakot. Baka bumagsak tayo. Yan guys, oh. Tinalian natin. Sir, ma'am, Meds Joe T V, shout out po. Meron, nagtali na rin ako. Kaya nakikita ko sa inyo na tinatalian nyo para safe. Po, tinalian ko pero medyo luwag, pero okay lang. Mahalaga nakatali. Thank you po. Guys, pwesto na ulit tayo. Guys, dali natin. Pagong. Pagong, tinadali natin. Shout out Art Vlog. Shout out po. Hindi ito lumalis dito. Laki, bigat. Laki. Babae na lang natin. Ulit. Gasgas na gasgas na. Aking organ. Guys, pagong. Ulamin natin. Ayan guys. Oh, laki. Oh, laki niya. Ulam na.
Thank you po. <clears throat> Ka-Art Vlog, shout out. Yan po. Nakahuli din tayo. Yan guys, laki. Dalawang kilo siguro mahigit oh. Yan guys, lumipat na tayo. Medyo tanghali na rin. Huli natin ay isang dalag at saka isang pagong. Ganda-ganda na rin yung pagong, laki. Dalawang kilo. Yan guys, tilapia. Nakapunta po ulit tayo. Inabot yan. Inabot nga. Inabot guys. Tilapia. Maliit lang pala. Hala, maganda na lang. Gitna gitna siya. Four fingers. Oh, guys, thank you, thank you. And guys, nakadagdag tayo ng isa. And guys, sobrang kulubot na ng tubig ulit. Natinik naman siya, kaya lang mabilis ulit magkulubot. Lipat na lang po tayo ng pwesto ulit.
Auwi na.
Yan guys, isang mama na dalag. Ah, ang laki. Babae ho. Yan ang laki. Guys, nakadali tayo.
Lalagyan ko na agad ng tuhog.
Tuhugin na. Sigurado na.
Wah!
Mm. Tak na nga.
Eh, nasa lupa ka eh.
Yan guys. Oh.
Pag natuhog para eh. Tsuran mo.
Okay. Yan guys, ating huli. Isang pirasong dalag. Meron din tayong huling tilapia. Saka isang pagong.
Pagong.
Thank you po, thank you. Sama nyo na re.
Ba.
Sasapasasama na natin.
Isang tilapia.
Yun. Isang tilapia at isang dalag.
Oh. Oh. Nagpasa na.
Ito yung huli natin pagong. Laki.
May ulo yata, may tama.
Sa ulo ko talaga binaril. Thank you po. Thank you. Yan guys, wala na huli. Nabenta na natin yung dalag. Binili rin ng isang maniniksay. Binenta natin. Isa naman huli natin. Ano yun, tilapia. May napapansin tayo. Putukan natin. Kakadalag pa rin tayo. Taas. Taas. Sana. Hindi na naman tumama yun. Malalim pa. Yan guys, tumama din. Mm. Lutang. Yan guys. Are, huli. Ang hirap mag-angat. Pag aangat, pinahihirapan. Napakadaming nasamang ano. Ay, malaki-laki naman, are. Uh.
Yan guys, oh. Five fingers. Thank you po, thank you. Yan guys, nakaabang na ulit tayo. Bali pa apat na huli natin to. Dalawang tilapia, isang dalag, isang pagong. Laki ng pagong. Pero nabenta natin yung dalag kaya sinama na rin natin yung tilapia. Ito na lang ang natitira sa atin, isang pagong at saka ito. So, dagdagan na. Naging tatlo na yan. Isa lang nakuha na natin yan ng camera. Dahil na-edit pa ang cellphone natin. Kaya hindi ko na nakuhanan yung mga pinutukan ko. Yan guys. Yung ating isang dalag at saka isang tilapia. Nandun sa isang maniniksay, inusap na siya. Laki ng dalag. Mga one point three, one point four siguro. Pero itong pa pagong natin, mga dalawang kilo. Tsaka ito pa, nalagdag natin tatlong tilapia. Bali, apat na tilapia huli natin, isang dalag at saka isang pagong. Uwi na po tayo. Sige po. Nandito na lang po ating video. Yan guys, umuwi na po tayo. Naka isang dalag lang tayo, isang pagong, at apat na tilapia. Okay na po, sulit na. Yung dalag natin, nabenta na naman. Kaya din natin na iuwi, tsaka isang tilapia, iuwi na, binigay na din natin, sinama na natin sa dalag. Uwi na po tayo, napakainit. Tsaka nag-init na itong cellphone ko. Hindi ko na nga nakuhanan yung ibang nahuli ko. Hindi ko na nakuhanan ng video. Shoutout nga po pala kay ano, Mario Dominguez ng Panglao, Bohol. Shoutout po. Panglao, Bohol. Shoutout po Mario Dominguez. At sa mga sa family mo, shoutout. Salamat po sa suporta. Shoutout din po sa lahat ng maniniksay, sa aking mga pinsan maniniksay, shoutout. Kay Ka Eli, shoutout. Yan po yung bumili ng ating dalag. Maniniksay din yun. Inusap na lang po niya yung huli ko.
Shoutout din po sa lahat ng aking mga subscriber, viewer, at sa mga silent viewer, shoutout po. Salamat po sa inyo suporta. So paano po? Hanggang dito na lang.